Alam mo yung pakiramdam na parang buong mundo mo, bigla na lang gumuho? Yung tipong binigay mo na lahat oras, effort, pagmamahal, pero sa dulo, iniwan ka pa rin. Nakakaloko, di ba? Para kang nalunod sa isang bagyo ng tanong na walang sumasagot. Bakit? Ano bang kulang? Anong mali? Kung naranasan mo na yan, kapatid, hindi ka nag-iisa. At kung feeling mo ngayon parang wala ka ng hawak na kontrol sa buhay mo, relax ka lang. Dahil minsan, sa mismong pagkawala mo ng hawak sa iba, doon mo marirealize ang totoong lakas mo. Kaya sa usapang to, gusto ko lang tayong magkwentuhan parang tropa lang, pero may baon tayong matinding aral. Bakit importante to lalo na para sa mga lalaki na nagmahal ng totoo, pero nasaktan din ng totoo? Kasi bro, sa edad natin kung nasaan man tayo ngayon sa life, oras na para itapon natin yung mga lumang mindset na kailangan kong ipaglaban to kahit nasasaktan ako or kailangan ko siyang habulin para bumalik siya. Hindi mo kailangang maghabol, hindi mo kailangang magmakaawa, kasi ang tunay na lakas, hindi sa ingay, kundi sa katahimikan. In this video, pag-uusapan natin kung paano ka magiging isang lalaki na hindi nagpapadala sa bugso ng emosyon. Hindi dahil manhid ka, kundi dahil master mo na sarili mo. Walang magic dito, walang shortcut. Pero may timeless principles tayo na kahit noon pa, gumana na, at hanggang ngayon, subok na subok pa rin. Hindi mga teorya sa libro, kundi mga tools na pwede mong simulan agad, ngayon na. Simulan natin sa pinakaunang bagay. Silence is louder than begging. Minsan kasi kapag nasaktan tayo, automatic ang instinct, humabol, makiusap, mag-explain. Gusto nating maintindihan, gusto nating maayos agad. Pero sa bawat text mo na pwede ba tayong mag-usap, sa bawat miss na miss na kita na pinipilit mong i-text, kahit kalaban mo na pride mo, lalo mong binababa ang tingin nila sa'yo. Hindi dahil hindi ka worth it, kundi dahil ikaw mismo ang nagbigay ng mensahe na hindi mo kayang mabuhay nang wala sila. Parang ganito yan. Isipin mo may isang hari, tapos nakita mo siyang nagmamakaawa sa isang tao sa kalsada. Anong tingin mo sa kanya? Hari pa rin ba siya sa paningin mo? Hindi na, di ba? Ganun din kapag pinipilit natin ang mga taong ayaw na. Hindi sila naaawa, hindi sila naawa. Kadalasan, lalo lang nilang pinapatunayan sa sarili nila na tama ang desisyon nilang umalis. Pero kapag nanahimik ka, kapag hindi ka naghabol, kapag tinanggap mo ang sakit ng walang reklamo, bro, ibang usapan yan. Doon nila mararamdaman ang bigat ng pagkawala mo.
Doon nila marirealize, teka, hindi siya yung typical. Hindi siya nagmamakaawa. Hindi siya naghahanap ng closure. Hindi siya desperate. At yung silence mo, yun ang sisigaw ng pinakamalakas. Yun ang magpapaikot ng isip nila kapag mag-isa na sila sa gabi. Bakit hindi siya humahabol? Bakit parang okay siya? At sa bawat bakit na iniisip nila, lalo kang nagiging valuable sa paningin nila. Ngayon, huwag kang matakot kung hindi nila agad maramdaman yon. Hindi mo ginagawa to para sa kanila. Hindi ito tungkol sa pagpaparamdam sa kanila ng guilt. Ginagawa mo to para sa sarili mo, para hindi mo ikulong ang dignidad mo sa approval ng iba. At speaking of hindi pagkulong sa sakit, pasok na tayo sa susunod na punto. Pain is a teacher, not a prison. Totoo, masakit mabigo. Walang lalaki ang immune dyan. Kahit gaano ka pa kagwapo, katalino, kayaman, kung hindi ka na mahal, wala kang magagawa para pilitin yon. Pero ang tanong, anong gagawin mo sa sakit na nararamdaman mo ngayon? Gagawin mo ba siyang kulungan o gagawin mo siyang paaralan? Ang taong nakakulong sa sakit, paulit-ulit niyang iniisip kung paano siya nasaktan, sinasariwa niya bawat salita, bawat eksena. Para siyang nagnanakaw sa sarili niya ng ngayon at bukas para lang balik-balikan yung kahapon. Hindi siya umaalis, hindi siya lumalago. Pero yung taong ginawang guro ang sakit, iba. Inaral niya kung anong lesson na natutunan niya. Inamin niya ang mga pagkukulang niya hindi para saktan ang sarili niya, kundi para i-upgrade ang sarili niya. Tinanggap niya na hindi lahat ng mahal natin, mamahalin tayo pabalik, at okay lang yon. Hindi kasalanan ng mundo kung nasaktan tayo. Part yan ng pagiging buhay. Kapag tinanggap mo ang sakit na parang isang matalinong guro na nagtuturo sa'yo kung paano maging mas matatag, mas marunong, mas magaling, dun ka nagkakaroon ng kapangyarihang hindi basta-basta naaagaw. Dun ka nagiging lalaki na hindi takot masaktan kasi alam niya kung paano gamitin ang sakit bilang hagdan paakyat, hindi bilang kadena pababa. At eto pa, bro. Isang sikreto na bihira ang nakakaintindi. Value withdrawn becomes value desired. Kung iniisip mo pa rin na baka pag nagpakita ako ng effort, ma-appreciate niya ako, mali ang direksyon. Hindi mo mapaparamdam ang halaga mo sa paghabol.
Ang tunay na halaga mo, nakikita sa pagkawala mo. Parang tubig sa disyerto. Habang andyan ka, hindi ka pinapansin. Pero pag nawala ka, tsaka sila mauuhaw. Hindi mo kailangan ipilit ang sarili mo para makita ka. Ang presence mo noon at ang absence mo ngayon, magsasalita para sa'yo. Huwag mong sukatin ang worth mo base sa kung anong sinasabi nila. Hindi mo kailangan ng validation nila. The simple act of walking away, choosing peace over drama, choosing dignity over desperation. Yun na mismo ang pinakamalakas na statement na hindi kailanman mabubura sa isip nila. At bro, wag mong baliktarin. Hindi mo ginagawa ito para iparamdam sa kanila ang pagkukulang nila. Ginagawa mo to para sa sarili mong kalayaan. Kaya ngayon, kung nasasaktan ka pa, okay lang. Normal yan. Pero habang tumatagal, piliin mong hindi manatili sa sakit. Piliin mong gumaling. Piliin mong lumayo ng may dignidad. Dahil sa totoo lang, sa bawat hakbang mo palayo sa mga taong hindi marunong magmahal ng tama, isang hakbang yan palapit sa totoong sarili mo. Isipin mo to, may dalawang lalaki na parehong iniwan. Yung isa, nagmakaawa, nag-text ng novel-length messages, pinilit pa ring ipaliwanag ang sarili kahit nasaktan na siya ng sobra. Yung isa naman, tahimik lang. Hindi nag-explain, hindi nangulit, hindi naghabol. Ang tanong, sino ang mas matimbang sa isip ng babae over time? Exactly. Silence is louder than begging. Kasi ang silence, hindi lang kawalan ng salita. Statement siya. Declaration siya ng value mo. Pinapakita mo na hindi mo kailangan ipaliwanag kung bakit karapat-dapat ka. Hindi mo kailangang mag-prove ng worth mo sa taong hindi marunong kumilala nito. Ang taong kayang manahimik habang dinudurog ang puso niya. Ibang level yon. Malupit yon. Hindi dahil walang nararamdaman, pero dahil pinili niyang kontrolin ang response niya kaysa hayaang lamunin siya ng emosyon. Kasi real talk sa mundong to, hindi ikaw ang may hawak kung aalis ang tao. Hindi mo kontrolado kung paano sila magtatraidor, manlalamig, o aalis na parang walang nangyari. Pero laging sayo ang kapangyarihan kung paano ka magre-react. And when you choose silence over desperation, you win a battle ninety percent of men lose. Hindi ibig sabihin nun na hindi ka nasaktan. Hindi ibig sabihin nun na hindi ka umiiyak sa loob. Pero ang point, hindi mo hinayaan yung sakit na yun ang magdikta kung paano ka kikilos. Instead, ginamit mo yung pain as fuel.
As a teacher, not a prison. Alam mo kasi, bro, ganito yan. Pain is one of the best professors you'll ever have in life. Pero ang tanong, estudyante ka ba na gusto lang makagraduate agad? O estudyante kang willing intindihin bawat aral kahit masakit? Kasi ang sakit, hindi siya designed para ikulong ka. Hindi siya ginawa para manatili kang nakakulong sa kwarto, replaying what ifs hanggang mawalan ka na ng identity. Pain is a chisel. Isa siyang matulis na kasangkapan na humuhubog ng tunay na lalaki. Lahat ng great men na kilala mo, lahat sila dumaan sa pain. Hindi nila tinakasan, hindi sila nag-self-pity ng sobra. Hindi sila nag-beg para mabalik ang iniwan sila. Ginamit nila yon para maging sharper, wiser, and better. Kaya nga, kapag nag-walk away ka in silence, hindi mo lang binabawi ang dignidad mo, ginagawa mo ang unang hakbang sa transformation mo. Hindi para patunayan ang worth mo sa ibang tao, pero para patunayan sa sarili mo na hindi mo ikinakahon ang identity mo sa acceptance ng iba. And here's the beauty of it. Habang iniipon mo ang lakas mo, habang nilalagay mo ang focus mo sa sarili mong growth, doon nagsisimula yung reversal na hindi mo kailangan habulin. Kasi ang value, kapag hindi na available, doon mas napapansin. Value withdrawn becomes value desired. Napansin mo ba yan? Habang nandyan ka, while giving everything, presence mo, time mo, love mo, parang taken for granted lang. Pero nung bigla kang nawala, nung bigla mong hinatak pabalik ang energy mo, yung tao nagiging curious. Naguguluhan. Hindi nila maintindihan bakit bigla kang naging ibang tao. Parang isang fountain na libre nilang iniinom noon ngayon. Bigla na lang natuyo. Bigla silang uhaw. Biglang nare-realize nila ang halaga ng tubig na akala nila endless supply. Hindi mo na kailangang gumawa ng drama. Hindi mo kailangang mag-post ng pasaring. Hindi mo kailangang ipakita na nasasaktan ka. The less you react, the more mysterious you become. And in mystery, you reclaim your value. Pero tandaan mo, bro, hindi mo ginagawa to para lamang sa validation nila. Kasi kung validation pa rin ang habol mo, hindi ka pa rin free. You're still chained. Hindi pa rin ikaw ang may control. Ginagawa mo to because you finally understood. Ang tunay na power, hindi nakikita sa panlabas. Hindi sa panalo sa argumento. Hindi sa pagkuha ng closure. Nasa tahimik mong pag-akyat habang iniwan kang nakalugmok. Nasa desisyon mong piliin ang dignity over drama. At nasa commitment mong gawing rebirth ang rejection na akala mo ikamamatay mo. Kaya kung iniwan ka, sinaktan ka, o binalewala ka, Huwag mong itapon ang sarili mong halaga para lang sa pansamantalang aliw o para marinig yung sorry na hindi mo naman kailangan para gumaling. Kailangan mo lang ang sarili mo. Buo. Tahimik. Hindi kailangan ipagyabang sa mundo pero ramdam mo sa bawat hakbang mo. Walking away, bro, is not a loss. It's a win, but only if you stay gone long enough to rebuild yourself into a version so powerful you'll look back at this day and thank God it happened. Ngayon bro, pag-usapan naman natin, paano ka magre-rebuild pagkatapos mong mag-walk away? Kasi madali sabihin na walk away in silence, pero kung sa loob-loob mo, baliw ka sa sakit, guilty ka, o galit ka, eventually babalik ka rin sa old patterns mo. Hindi sapat ang walk away lang, kailangan mong mag-evolve habang wala ka. Unang step, face the void. Oo bro, hindi ka mag-evolve kung takot ka sa emptiness. Most guys, pag iniwan, ang unang instinct nila humanap ng kapalit agad. Rebound, hook up, para lang may distraction. Pero guess what? Kung gagawin mo yon, you're just extending your pain. Nililibing mo lang sa ilalim. Pero hindi talaga nawawala. Yung void, yung lungkot, yung pakiramdam na parang kulang ka, hindi yan kalaban. Friend mo yan? Yan ang raw material ng bago mong sarili. Kung kaya mong maupo mag-isa sa silence, without reaching out, without distracting yourself, doon ka nagsisimulang lumakas ng totoo. You start to hear your real thoughts. You start to reconnect with your real dreams, hindi yung dreams na binuo mo dahil kasama mo siya. You start to remember who you were bago ka naging kami. At dun sa silence na yon, bro, unti-unti mong maririnig yung tinig ng sarili mong kaluluwa, matagal na siyang naghihintay na pakinggan mo siya ulit. Second step, reforge your mind and body. Hindi ko sinasabing mag-gym ka lang para gumanti, ha? Hindi ito about revenge body. Hindi ito about making her regret. It's about discipline. Kasi kapag nasaktan ka, kapag iniwan ka, parang ang buong mundo mo gumuho. Wala ka ng kontrol. Pero ang katawan mo, ang oras mo, ang pangarap mo, ikaw pa rin ang may kontrol niyan. Mag-commit ka sa daily discipline kahit maliit lang. Isang workout a day, isang chapter ng libro kada gabi, isang bagong skill kada buwan. Hindi mo kailangan maging perfect. Pero kailangan mong magpakita araw-araw. Kasi each day na pinipili mong bumangon kahit broken ka pa, kahit feeling mo wala kang energy, you're reforging yourself. You're rebuilding your mind to trust you again. You're training your soul to realize na kahit mawalan ka ng tao, hindi ka mawawalan ng sarili. At habang ginagawa mo yan, bro, mararamdaman mo, unti-unti, yung sakit nagiging strength, yung pagod nagiging power. At yung dating bakit niya ako iniwan, nagiging salamat iniwan niya ako. Third step, create a new world. Bro, hindi ka lang nagmo-move on. You're building an entirely new kingdom. Baguhin mo ang environment mo. New places, new friends, new habits.
New dreams. Hindi mo pwedeng gamitin ang lumang script para sa bagong buhay na gusto mong buuin. Kung gusto mong maging ibang lalaki, kailangan ibang kwento na ang isusulat mo. At hindi mo kailangan magmadali. Hindi ito race. Hindi ito contest kung sino ang unang makakahanap ng bago. Ang tunay na panalo ay yung lalaki na kayang i-enjoy ang journey niya kahit tahimik, kahit walang applause, kahit walang validation. Kasi sa huli, the man who can walk away and build a life so good he doesn't need anyone to complete him is the man who controls everything. Hindi dahil gusto niyang kontrolin ang ibang tao, pero dahil master na niya ang sarili niya. And bro, the man who masters himself becomes unstoppable. Alam mo kung ano ang pinakamalupit na nangyayari habang nagre-rebuild ka tahimik? You, you start to realize you don't need to prove anything to anyone anymore. Hindi mo kailangang mag-post ng pa-seductive sa social media. Hindi mo kailangang ipakita kung gaano ka nakasaya para lang may makakita. Hindi mo kailangang iparamdam sa kanya na sayang ka kasi hindi na yun ang mission mo. The real flex is detachment. Hindi detachment na galit ka o bitter ka. Detachment na kalma ka. Detachment na kung maalala ka man niya o hindi, okay ka. Kung bumalik siya o hindi, okay ka. Kung magbago siya o hindi, hindi na yun ang problema mo. Bro, ang daming tao iniisip na ang opposite ng love ay hate. Hindi totoo. The opposite of love is indifference. Yung wala ka nang nararamdamang emosyon na kailangang i-project sa kanya. Hindi dahil naging bato ka, pero dahil nag-heal ka. Kasi ganito yan. Kung may sugat ka at hinahawakan ng iba, masakit. Pero pag gumaling na, kahit anong hawak nila, wala ka nang mararamdaman. Ganon din dito, bro. You don't need revenge. You don't need attention. You don't even need closure. You became the closure. At ito pa, habang tumitigil ka sa pagbigay ng attention sa mga hindi marunong mag-appreciate sa'yo, nagiging mas valuable ka sa mata ng mundo. Your attention is currency. Hindi mo dapat ikalat kung kanino-kanino. Bigay mo lang sa mga taong tunay na karapat-dapat. And as you continue to rise, darating ang panahon na makikita mo yung mga tao na once iniyakan mo, pinagdadasal mong bumalik, hindi na kasya sa buhay na binuo mo. Hindi dahil naging mayabang ka, hindi dahil naging masyado kang mataas. Pero dahil simple lang, you loved yourself harder than they ever could. Hindi mo na hinahanap sa kanila yung pagmamahal na natutunan mo nang ibigay sa sarili mo. Hindi mo na sila hinahabol kasi natutunan mong lumakad ng dire-diretso kahit wala sila sa tabi mo. And the ultimate freedom, bro, is this.
Walking away and staying gone. Hindi para saktan sila. Hindi para patunayan na mas magaling ka, pero para protektahan yung sarili mong kapayapaan. Yung bagong ikaw, yung bagong mundo na pinaghirapan mong buuin. Kasi sa dulo ng lahat ng ito, bro, hindi mo sila talagang nilalayuan. Ang tunay mong nilalayuan ay ang dating ikaw. Yung ikaw na desperate. Yung ikaw na nagmamakaawa. Yung ikaw na kinakain ng guilt, ng anger, ng doubt. Nilalayuan mo siya at niyayakap mo yung ikaw na malaya, yung ikaw na kalmado, yung ikaw na hindi natitinag. At kahit bumalik sila balang araw at kumatok ulit sa pintuan mo, hindi mo na kailangang magalit. Hindi mo na kailangang magyabang. Pwede kang ngumiti, magpasalamat, at isara ulit yung pinto ng walang galit, ng walang kirot. Kasi hindi mo na kailangan ng validation nila para maramdaman mong buo ka. Ikaw na ang may hawak ng sarili mong kalayaan. At sa huli bro, yun ang tunay na kontrol. Hindi paghawak sa kanila, kundi paghawak sa sarili mo. Alam mo bro, sa dulo ng lahat ng sakit, lahat ng katahimikan, lahat ng paglalakad palayo, may isang bagay kang matutuklasan na mas mahalaga pa kaysa sa kahit anong pagmamahal na hinanap mo sa iba. Kalayaan. Kalayaan mula sa paghabol. Kalayaan mula sa paghingi ng sagot na hindi naman nila kayang ibigay. Kalayaan mula sa expectation na kailangan may bumalik para maging buo ka ulit. Kasi ngayon bro, alam mo na hindi na nila trabaho ang buuin ka. Trabaho mo yon. Responsibilidad mo yon. At ginawa mo. Yung lalaking marunong maglakad palayo, yung hindi nagmakaawa, yung hindi naghabol, yun ang lalaking hindi basta-basta masisira. Kahit pa ano pa ang sabihin nila, kahit pa hindi nila na-appreciate ang lahat ng binigay mo. Hindi ka na nila kayang sirain kasi ikaw na mismo ang nagtatag ng sarili mong pundasyon. Hindi ka na isang bahay na nakatayo lang sa approval ng iba. Isa kang fortress na ikaw mismo ang nagtayo brick by brick araw-araw. At bro, hindi lahat ng tao kayang gawin yan. Hindi lahat kayang harapin ang sakit ng hindi bumibitaw. Hindi lahat kayang manatiling tahimik habang umiiyak ang puso nila. Hindi lahat kayang piliin ang katahimikan kaysa sa drama. Pero ikaw, ginawa mo, ginagawa mo, at araw-araw nagiging mas malakas ka pa. Kaya na ngayon kung naririnig mo to, kung nararamdaman mo yung bigat pero tinutuloy mo pa rin, gusto kong sabihin sa'yo, iba ka. Hindi ka mahina dahil nasaktan ka. Hindi ka mahina dahil minahal mo ng totoo. Hindi ka mahina dahil umiyak ka. Ang tunay na hina yung mawalan ka ng sakit pero mawalan ka rin ng dangal. Ang tunay na lakas yung maramdaman mo lahat ng sakit pero piliin mo pa rin ang dignidad mo. Kaya ngayon bro, Huwag mong balikan ang mga pintuan na isinara mo na. Hindi dahil masyado kang mataas, kundi dahil alam mo na ngayon kung ano ang halaga mo. Hindi mo kailangang gumanti. Hindi mo kailangang maghanap ng validation. Hindi mo kailangang ipamukha sa kanila kung gaano ka nakaganda ang buhay mo. Ang kailangan mo lang gawin, mabuhay ng tahimik, mabuhay ng masaya, mabuhay ng totoo. At darating ang panahon hindi mo na sila maaalala ng may sakit. Maalala mo sila bilang parte ng kwento mo. Isang parte na nagturo sa'yo ng lakas, hindi ng poot. At yun bro, ang tunay na panalo. Hindi sa pagbalik nila, hindi sa pagsisisi nila, kundi sa katahimikan ng gabi kung saan humihiga ka ng payapa. Knowing you walked away, you stayed gone, and you were free. Kung dumating man ulit ang pag-ibig sa buhay mo, darating siya hindi dahil kailangan mo. Darating siya dahil buo ka na. At kung hindi man dumating, okay lang. Kasi hindi mo na hinahanap sa iba ang kaligayahang natutunan mong likhain sa sarili mo. Bro, tandaan mo to palagi. Your value was never based on who stayed or who left. Your value is based on who you became after they left. At ngayon, nandito ka. Mas matatag, mas kalmado, mas totoo. At ang mundo, hindi pa niya nakikita ang lahat ng kaya mong gawin. Kaya huwag kang huminto. Huwag mong hayaang isang heartbreak ang pumigil sa'yo sa pagbibigay ng best version ng sarili mo. Ikaw ang sagot sa sarili mong dasal. Keep going. Keep building. Keep rising. Because the man who can walk away controls everything. At ikaw yun, bro. At kung gusto mo pa ng mga ganitong kwentuhan, bro, yung hindi lang puro hype, kundi may lalim talaga, samahan mo ako dito. Like mo na yung video, share mo rin sa mga tropa mong kailangan makarinig nito. At syempre huwag mong kalimutan mag-subscribe. Marami pa tayong pag-uusapan, kwentong lakas, kwentong laban, kwentong tunay. Salamat bro. Tuloy lang. Lakasan mo pa sarili mo. Kita tayo ulit.